Trabaho ng trabaho, ipon ng ipon, pero bakit parang hindi umuusad? Madalas nating marinig ang payo na maging masipag, magtipid, at mag-ipon para sa kinabukasan. Ginagawa natin ang lahat ng ito, pero sa paglipas ng panahon, nakakaramdam pa rin tayo ng pagkadismaya. Alam kong naranasan mo rin ang pakiramdam na parang na-stuck ka. Nagtatrabaho ka ng husto, pero ang iyong pangarap na unang milyon ay parang napakalayo pa rin. Na-realize ko, ang traditional na paraan ay masyadong mabagal. Kung gusto mong maabot ang financial freedom ng mas mabilis, kailangan mong ibahin ang diskarte mo. Hindi ito tungkol sa paggawa ng ilegal o pagkapanalo sa loto. Sa aking financial journey, may 6 na bagay akong natutunan at ginawa na nagpabago sa lahat at yan ang ibabahagi ko sa iyo sa aking video ngayong araw. Ito ang 6 na diskarte para mabilis mong makuha ang unang milyon mo. Pero bago tayo magsimula, shoutouts muna. Diskarte number 1. Unahin ang pagpapalago ng kita. Sa loob ng maraming taon, akala ko ang pagiging mayaman ay simple lang. Kailangan ko lang maging super tipid, magbawas ng gastos, at mag-ipon ng mag-ipon. Pero sa loob ng halos isang dekada ko sa mundo ng finance, nalaman ko na mali ang aking approach. Ang pagtitipid lang ay parang pagtakbo sa isang marathon na may mabigat na bagahe. Makakarating ka sa dulo, pero napakabagal at napakahirap. Ang totoo, hindi talaga gumagana ang math para sa pagiging milyonaryo kung ang pag-iipon lang ang iyong focus. Isipin mo, kung mag-iipon ka ng 500 pesos bawat buwan, aabutin ka ng mahigit 166 years para maging isang milyon. At kung mag-iipon ka naman ng 10,000 pesos bawat buwan, aabutin ka pa rin ng mahigit 80 years para maabot ang milyong piso. Ang nakakatakot na katotohanan ay habang nag-iipon ka, ang oras ay patuloy na lumilipas, kaya hindi ito ang daan para yumaman. Kaya kung gusto mong bilisan ang proseso, kailangan mong ibahin ang diskarte mo at unahin ang pagpapalago ng iyong kita. Ang pagtitipid ay may hangganan, pero ang iyong kakayahang kumita ay walang limitasyon. Bawat oras na ginugol mo sa paghahanap ng deal o pagbabawas ng gastos, maaari mong ilipat ang enerhiya na yon sa pag-iisip kung paano ka kikita ng mas malaki. Itanong mo sa sarili mo, anong mga skills ang pwede kong pagkakitaan? Paano ako magkakaroon ng side hustle? Ang pagbabagong ito sa pag-iisip ang tunay na nagpabago ng lahat para sa akin.
Diskarte number 2, mag-commit sa iisang bagay. Kapag naintindihan mo na ang kahalagahan ng pagpapalago ng kita, madali namang mag-isip ng maraming paraan para gawin ito. Ang problema, nalunod tayo sa dami ng oportunidad at ang resulta, marami tayong nasisimulan pero wala tayong natatapos. Dati, ganyan din ako. Sinubukan kong magsimula ng online course, mag-umpisa ng side hustle at mag-aral ng investing ng sabay-sabay. Ang resulta, walang nangyari dahil hindi ko napagtuunan ng husto ang bawat isa. Doon ko na-realize ang malaking pagkakaiba sa pagiging interesado sa isang bagay at pagiging committed dito. Kapag interesado ka lang, gagawin mo ang isang bagay kung kailan mo lang gusto. Pero kapag committed ka, gagawin mo ang lahat para magtagumpay ka. Kaya ang ginawa ko, pumili ako ng isang bagay, ang paggawa ng YouTube videos, at nag-focus ako rito ng 6 na buwan. Inalis ko ang lahat ng distractions. Tumanggi ako sa mga side projects na hindi direkta sa goal ko at ginugol ko ang bawat bakanteng minuto sa pag-aaral at pagpapabuti. Nang ginawa ko to, doon lang nagsimulang gumalaw ang momentum. Ang aral dito, mas magandang mag-focus ka muna sa isang bagay at magkaroon ka ng sistema bago ka sumubok ng iba. Ang pag-focus sa isang bagay ang magbibigay sa iyo ng lakas para gumawa ng malaking pagbabago. Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ganitong topic, paki-like at paki-share ang aming video at i-click mo na rin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bagong videos. Salamat! Diskarte number 3, mahalin ang proseso, huwag ang resulta. Ang paglalakbay tungo sa financial freedom ay 80% laro ng pag-iisip at 20% lang ang estratehiya. Karamihan sa atin ay mabilis maubusan ng mental energy sa mga walang kabuluhang bagay tulad ng paghahambing ng sarili sa iba sa social media o pag-aalala sa mga negatibong balita. Kaya ang pinakamahalagang natutunan ko ay protektahan ang iyong isip na parang nakasalalay dito ang buhay mo. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa negativity, kundi ang aktibong pagpili ng mga bagay na magpapalago sa iyo. Kapag inalis mo ang mga distractions at pinalitan mo ang mga ito ng mga bagay na nakakatulong sa iyong lumago, tulad ng panonood ng mga business videos o pakikinig sa mga financial podcasts, nagbabago ang pananaw mo. Sa halip na maging stress sa malayong goal na maging milyonaryo, mahalin mo ang proseso araw-araw. Para sa akin, ang paggawa ng content ay naging creative outlet ko. Sa ganitong paraan, bawat araw ay pakiramdam na isang panalo dahil nakikita ko ang growth ko. Parang pagbubuhat ng weight sa gym. Mas lalo kang ginaganahan kapag nakikita mo ang maliit na pagbabago sa bigat ng binubuhat mo, pati na rin sa katawan mo. Ang pagtingin sa malaking goal ay nakakapagod, pero ang pag-focus sa mga maliit na panalo araw-araw ang nagbibigay ng motibasyon sa akin na magpatuloy.
Tandaan, kontrolado mo ang proseso at ang resulta ay darating na lang kapag tama ang ginagawa mo. Diskarte number 4, masterin ang pagbebenta. Kung gusto mong bumuo ng malaking yaman, hindi sapat na meron ka lang magandang produkto, serbisyo o skill. Kailangan mong matutunan kung paano ito ialok sa mga taong nangangailangan nito. Sa totoo lang, lahat ng bagay sa negosyo ay umiikot sa sales. Mula sa pagbebenta ng simpleng t-shirt hanggang sa pagpapaliwanag sa iyong boss kung bakit karapat dapat kang ma-promote. Ang totoo, palagi kang nagbebenta. Noong una, akala ko ang sales ay tungkol sa pagiging makulit o sa paggamit ng manipulation. Pero na-realize ko, ang tunay na sales ay tungkol sa pagbibigay ng solusyon sa problema ng ibang tao. Mas lalo akong gumaling sa pagbenta noong inalis ko sa isip ko ang idea na ang sales ay masama. Sa halip, tinignan ko ito bilang isang paraan para ipakita ang halaga ng kung anuman ang inaalok ko. Kaya kung magsisimula ako ngayon, maglalaan ako ng oras para mag-aral tungkol sa sales at persuasion. Hindi para maging salesperson, kundi para mas maging epektibo ako sa pakikipag-usap at pagbibigay ng value sa iba. Ang skill na ito ay parang isang superpower na magpapalaki sa bawat kita ng ginagawa mo. Diskarte number 5, gumawa ng sistema na magtatrabaho para sa'yo. Kapag na-master mo na ang unang apat na prinsipyo, mapapansin mong mas mabilis lumalaki ang pera mo. Pero kasabay nito, pwede ring maging mas magulo ang finances mo. Bakit? Kasi may mga due dates kang kailangang bantayan, perang dapat hatiin para sa iba't ibang goals, at bawat pisong dapat mong subaybayan. Lahat ng ito ay kumakain ng oras, nakaka-drain ng energy at nagdadagdag ng stress sa buhay. Kaya imbes na ikaw ay ma-stress sa sistema, bumuo ka ng sistema na siyang magtatrabaho para sa'yo. Dito papasok ang automation. Sa halip na mano-mano mong ilipat ang iyong pera, iset up mo ang mga ito para maging otomatiko. May mga bank apps na may kakayahang iset up ang automatic transfer kada sweldo. Halimbawa, tuwing sweldo, otomatikong ililipat ng bank app ang porsyento ng sahod mo papunta sa iyong savings o investment account. Bakit mahalaga to? Kasi sa totoong buhay, madalas nauuna ang tukso kesa disiplina. Kapag pagod ka galing trabaho, feeling mo deserve mo ng milk tea, mamahaling kape, o konting shopping. Kapag ikaw mismo ang nagdedesisyon kung mag-iipon ba o hindi, mas madalas matatalo ka ng emosyon. Pero kung nakaset na ang automatic transfer, nauna nang napunta sa future goals mo ang pera bago ka pa natukso. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangan mag-isip o labanan ang sarili mo dahil ginagawa na ng sistema ang tamang hakbang para sa iyo nang hindi nakikialam ang iyong emosyon. Ito ang magbibigay sa iyo ng consistency na kailangan mo para maabot ang iyong financial goals.
Diskarte number 6. Sumama sa komunidad na magtutulak sa'yo. Ang journey papunta sa financial freedom ay hindi madali. May mga araw na pakiramdam mo ay nag-iisa ka at gusto mo na lang sumuko. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga na napapalibutan ka ng mga taong may parehong mindset at layunin. Kung gusto mong maging milyonaryo, kailangan mong paligiran ang sarili mo ng mga taong nag-iisip at kumikilos tulad ng isang milyonaryo. Narinig mo na ba ang kasabihang, "You are the average of the 5 people you spend the most time with"? Totoo to. Kung palaging negatibo o puro reklamo ang kaibigan mo, malaki ang chance na mahawa ka rin sa mindset nila. Pero kapag ang kasama mo ay nag-uusap tungkol sa negosyo, investing, at pagpapabuti ng sarili, mahahawa ka sa kanilang energy at ambition. Kaya maging aktibo sa paghahanap ng komunidad, online man o in person, na nag-uusap tungkol sa paglago, negosyo at personal finance. Ang mga taong to ang magbibigay sa iyo ng accountability na kailangan mo para manatili sa tamang landas. Sila rin ang magbibigay inspirasyon sa iyo na subukan ang mga bagong bagay at support kapag dumadaan ka sa mahirap na bahagi ng iyong journey. Hindi mo kailangan gawin ito ng mag-isa. Sa tamang grupo, hindi mo lang mas mapapabilis ang pag-asenso mo. Mas nagiging masaya rin ang bawat hakbang sa financial journey mo. Naghahanap ka ba ng pwedeng pagkakitaan online? Subukan ang forex trading. At ang good news, hindi mo kailangan ng malaking puhunan para makapagsimula kasi sa aking trusted partner broker na si Tickmill, nagbibigay sila ng $30 free trading capital sa mga bagong traders katulad ko. Imagine, hindi mo kailangan maglabas ng sariling pera sa simula. You can start trading agad. And yes, pwede mong i-withdraw yung kikitain mo. Kaya perfect na perfect to sa mga gustong mag-try ng forex trading. Kaya kung interesado ka, mag-register lang sa link na nasa comment section at i-message ang aming Facebook page para matulungan ka namin sa iyong trading journey. See you there! At yan ang 6 na diskarte para mabilis mong makuha ang unang milyon mo. Sa lahat ng ating tinalakay ngayon, ano ang mga na-realize mo at natutunan mo sa ating video? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at i-share mo na rin kung saang lugar ka nanonood. Malay mo, ikaw na ang susunod na mababanggit sa ating shoutout.
Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.